Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong January 3, 2024 at January 4, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers sa YouTube, sa mga followers po natin sa Facebook at sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong January 3. At ayan, dito tayo sa January, yan po ay 1. At atres sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, isisimplify pa rin po muna natin yung mga numero natin ito. 0 plus 1 is 1. 0 plus 3 is 3. 2 plus 4 is 6. Ganyan din po rito sa bandang baba or sa bandang gitna po. Ayan, 1 plus 3 is 4. 3 plus 6 is 9. Dito sa bandang baba, 4 plus 9 is 13. Ito po yung unang numero natin dyan. Meron po tayong 13. At ang pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito. Ito pong tatlong numero natin dito. 1 plus 3 plus 6 is 10. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayo ritong G's. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwedeng-pwede na po natin itong matayaan. G's 13 o kaya naman po ay 13 G's. Ayan, pwedeng-pwede na po itong kombinasyon natin ito. At para mas madagdagan yung mga numero natin na pwede natin pagpilian, isusumada rin po natin yung dalawang numero natin yan. Pero dahil 2 digits po sila, yan, simplify din muna natin. At unahin natin yung 10, 1 plus 0, yan ay 1. At dito sa 13, 1 plus 3 is 4. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon, 1 at saka 4. At unahin po natin yung 1, kukunin muna natin itong 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. Pwede rin dyan ang 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. At pwede rin po ang 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa 1. At isunod naman po natin yung 4. Dito po sa 4, ayan, kukunin muna natin itong 13.
Sumada 13. 1 plus 3 is 4. Pwede rin po dito ang 40. Sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 31. Sumada 31. 3 plus 1 is 4. At pwede rin po ang 22. Sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa 4. At ito po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian dito sa ating sumada sa petsa ngayong January 3. Meron po tayong 1, 10, 19, 37, 28, 4, 13, 40, 31, at 22. Ayan mga idol, rumble lang po natin yung mga numero po natin ito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero, mga kombinasyon po na pwedeng tayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At dun sa ating sample, kinuha natin ang 10, 10, and 22. Then 31, 19. At 13, 28. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito sa ating sumada ngayon pong January 3. Meron tayong 10, 22, 31, 19, at 13, 28. Ayan mga idol, meron tayong tatlong sample dyan at kung nagustuhan niyo po sila, okay po sa inyo itong mga kombinasyon po nating napili dito, pwede rin po matayan yung mga yan. O di naman kaya, pwede kayong magdagdag o kumuha dito sa taas. Ayan, kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunado pa rin po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong January 3, 2024. At next natin, yung atin pong advance sumada para naman po ngayong January 4, 2024. At ayan mga idol, bago po natin yan simulan, paalala lang ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, na ang mga sumada po natin ito ay mga gabay lang po yan sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga lalabas na mga bola o numero sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o hapon o kaya naman po sa gabi. At ito po ay pwede sa lahat po ng lokasyon. At ayan mga idol, umpisahan po natin. Dito tayo sa January, yan ay 1, at 4 sa ating petsa, 24 naman sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. At ayan, 0 plus 1 is 1. 0 plus 4 is 4. 2 plus 4 is 6. Ayan, sa bandang gitna pa rin po, ganun pa rin. I-add lang natin. 1 plus 4 is 5.
At 4 plus 6 is 10. Yan, dito rin sa bandang baba. 5 plus 10 is 15. Ito po yung unang numero natin. Meron po tayong 15. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. 1 plus 4 plus 6 is 11. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong 11. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. 15, 11 o kaya naman ay 11, 15. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po itong kombinasyon natin yan. At para madagdagan din po yung mga numero natin dito, mga pwede nating pagpilian, itong dalawang numerong ito, isusumada rin po natin. Pero bago yon, dahil 2 digits din po sila, kagaya dito sa kabila, simplify muna natin. Ayan, dito tayo sa 11, 1 plus 1 is 2. At dito sa 15, 1 plus 5 is 6. Ayan, ito yung susumada natin ngayon, 2 tsaka 6. At unahin natin isumada ang 2, kukunin muna natin yung 11. Ayan, sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin ang 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin po ang 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11. At pwede rin ang 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan po yung sumada po natin dito sa 2. At isunod naman po natin itong 6. Dito po sa 6, kunin muna natin ito, itong 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin dyan ang 33. Sumada 33. 3 plus 3 is 6. At pwede rin po ang 24. Ayan, sumada 24. 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, yan po naman yung sumada natin dito sa 6. At ito po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian. Ayan, rumble lang po natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga personada po nating mga numero. Ayan, rumble lang natin yung mga naka-encircle natin mga numbers na yan. At para naman sa ating sample, kinuha natin yung 11, 11 at 24. Then 29, 29 and 15.
At 2, at 15. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha. Dito naman po sa ating sumada sa petsa ngayon pong January 4. Ayan, meron po tayo ritong 11:24, 29:15, at 2:15. Ayan mga idol, sa mga kombinasyon natin ito, mga sample po natin yan. Pwedeng-pwede rin pong matayaan kung nagustuhan niyo po sila, kung okay lang po sa inyo itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito. Pwede rin kayong kumuha pa ng mga ibang mga numero dyan dito sa mga naka-encircle natin numero. Ayan, pili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong January 3 at January 4, 2024. At bago po natin tapusin ang ating video, gusto ko lang pong humingi ng pasensya sa mga comment po na hindi ko po nasasagot. Pasensya na po dahil po sa busy o kaya naman minsan po ay hindi ko na po talaga nabibigyan ng kasagutan o nadidelay po yung mga comment na o kaya mga sagot po dun sa mga comment po ninyo. At maraming salamat po at hanggang dito na lang yung ating video. Abangan nyo lang po yung mga susunod pa po nating mga sumada. Maraming maraming salamat po.